Hello mga karamay! Samahan niyo po si Tita Emy ngayong umaga. Ito namamasyal po kasama si Kuya Ador. Ayan.
Hello, hello. Kumusta po kayo mga kapatid, mga karamay?
Ayan po. Ayan, mga karamay daw po. <laughs> Ayan. Kunan po natin to rito. Nang makita ninyo ang ganda ng Tenerife. Ayan, nandirito po tayo. Punta po kami doon, doon. <laughs> Doon, doon lang tayo, no? Ayan, samahan niyo po kami ni Kuya Ador para maglakad-lakad, magkwentuhan sa maaraw na <laughs> araw, maaraw na araw.
Magkwentuhan ho sa ilalim ng araw.
<laughs> Sa ilalim, hindi sa ibabaw.
<laughs>
Ayan, dito lang po tayo. Kwentuhan, lakad-lakad, walking-walking. Ang ganda po nito eh. O, tingnan mo niyo po yung mga puno, oh. Talagang inaalagaan po nila. Napakaganda. Ayun. Ang ganda po rito talaga. Ayan.
Madalas ka ba dumaan dito?
Sa umaga minsan, pagka nagmamadali ako, doon ako, pero doon ako sa may kabila.
Ah. Mm.
Yan, lakad lang din ako.
Ngayon lang din ako nakadaan dito. Ah, bueno, dati-dati, pero hindi pa ako nagbibideo noon.
Ah. Mm-mm. Walking, walking. May Cruz Roja pala doon, oh. Ayun, oh. May Cruz Roja doon.
Oo nga.
Oh. Di ba may Cruz Roja din sa ano? Ay, may hotel din doon, oh.
Hmm.
Tanauso. Ngayon ko lang yung nakita.
Pagka nandun tayo sa kabilang kalsada, nakikita natin yan. Kaya lang, oo, kaya lang pangalan, maliit.
Ah, nakikita mo yan? Hindi ko nakikita yan.
Dito lang sa likod malaki kunyari.
Ah, Hotel Tanauso.
Tsaka ang liit eh. Oh. Ay, oh, parang liit ng building.
Oo. Mm, mm. Siguro hindi yan Cuatro Estrella o Cinco Estrella.
Hmm. Parang ano, parang anong tawag dun? Parang, ano ba tawag?
Mm. Parang ano lang yun.
<laughs>
P, ano ba yun? Sinasabi nila ate.
Mm, may tawag siya, kalimutan ko lang.
Mm, ako din.
Amoy pusa pa rin dito.
Oo nga, no? Por qué no?
Baka kasama natin yung amoy pusa. <laughs>
<laughs> Kasama natin yung...
Doon sa atin na una nadaanan, amoy pusa. Hanggang dito amoy pusa pa rin.
<laughs> Hindi siguro, marami rin.
<laughs> O kadikit na sa ilong. <laughs>
Marami dito alagang pusa. Dito na lang.
O dito pinapasyal ito.
Mm, pero ipapa, hindi naman pinapasyal yung pusa.
Kusa pumapasyal lang ito.
Pusa nang pumapasyal. Baka maraming abandonado.
O kasi yung pusa, ba't kaya yung pusa hindi pwedeng talian?
No lo sé.
No?
<laughs> Maraming, ah, oo.
<laughs> Wala kang nakikita ang pusa na may tali, no? Pero aso pwede.
Meron kwintas-kwintas nila.
Oo, ano yun eh, yung oo, ano yun na, oo.
Palatandaan na. Ano, minsan nilalagyan nila ng pangalan. Para pagka naligaw, eh, meron silang palatandaan kanila yung pusa.
Mm.
Pero ayaw ko nang mag-alaga ng pusa. Mas gusto ko aso. Parang tingnan niyo po.
Yeah.
Ang ganda-ganda rito.
Ganda rito sa lugar na to, ha. Ngayon lang tayo dito nakapasok, ha.
Dati nung restaurant na pinapasok ko, dito ko dumada.
Nung sa restaurant, bakit ka dito dadaan?
Andyan ang restaurant na pinapasok ko dati namin ni Joy.
Eh, saan ka galing?
Sa atin, doon tayo nakatira sa ano.
Ah,
Sa... Saan ba tayo nakatira? Ba't dito ako dati dumaan?
San Sebastian. May parese, no?
Oo, tama, tama. Sa San Sebastian. Kasama natin si Joy. Si Joy Tomboy ni Ate Nina.
Ah, Ate Nina.
Mm.
Mm-mm, mm-mm. Mm. Ganda rin pala dito, ah. Oh.
Kaya lang, pagka dating ng uwian na alauna, natatakot ako dito kasi, mm, kasi, <laughs> hindi na, mga tambay, maraming tambay dito.
Oh. Alauna ng gabi. Eh, hindi ka na dito dadaan. Ah, pag alauna. Klaro, parang tahimik kasi ito sa gabi.
Mm.
Mm.
Tsaka anong araw, madilim dito.
Oo, medyo madilim. Pero parang may C C T V na, ayun, oh.
Baka ngayon na rin, dati.
May, may nilagay na silang C C T V, ayun, oh.
Mm, aray ko. Dito tayo.
Saan tayo din, eh?
Oh, hindi.
Oo, sige, dyan tayo. Oh, dalian natin, baka may dumaan na sasakyan. Madali-dali tayo. <laughs> Madali-dali. Marami na nanonood sa ano, sa ibabaw ng tulay.
Hmm?
Sa ibabaw ng tulay, maraming tao.
Hmm.
Ayan. Ah, dito, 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 Papa, oh.
Hmm?
Yung pang dyan para pumasok ka, dyan ka na da, papasok.
Mm, diyan ako mapasok dati.
Mm-mm.
Diyan.
Ayan, dyan. Oo. Ayan po. Oo. Diyan po tayo galing, oh. Diyan po tayo galing. Sa lugar na yan. Malapit na po matapos tong building na to. Ang ganda po rito. Malapit na po matapos tong building na ginagawa nila.
Tapos na itong building na to, doon na lang may harang.
Oo. Oo. Malapit na matapos yan. Sobrang init po. Sobrang init.
Tara tayo.
Hmm. Mm-hmm. Ay. Dugwan, dugwan. Lakad pa rin po tayo sa umaga para pampababa din po ng kolesterol. Kolesterol. <laughs> Kolesterol! Hindi kolesterol. Tita Emy, mayos ka. Hmm? Ganda din eh. Oh, oh.
Walking, walking lang po tayo. Tingnan po natin yung mukhang maganda. Yung mukha ng laki. Ang laki po ng mukha na yun ah. Biro ko saan-saan tayo makakarating. Hmm, lakad-lakad lang, Tita Emy. Kung sa lakad-lakad lang, ayun po. Ang laki ng mukha ng babae. <laughs> Ang laki ng mukha ng babae. Babae. Anong ginawa mo, babae? At ikaw ay nagkaluray. Ayan, ang ganda rin po dito, oh. nineteen. Wala pong ano, kailan po in luma. Pero ito ay maganda. Oy. Tinatakbuhan po siya ng aso niya. <laughs> Ayaw po sa kanya ng aso niya. Kalapati, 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 mababang lipad. Ayan, ito po ang mukha. Kakabidyo mo, Tita Emy, nahulog ka sa hagdanan. Ayan, ang ganda po niya. Ayan. Ganda po, di ba ba? Ayan. Bueno, bababa tayo rito. Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Thank you, thank you very much po sa inyong pagsubaybay kay Tita Emy. Pa-like and share naman po hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po tayo sa ating mga inilalapag. Maraming maraming pong salamat, mga karamay. Bye-bye. I love you and I love you all.